Ang Mindanao nahahati raw sa dalawang magkaibang mundo. Ang mundo ng Islam at ang mundo ng Katolisismo. Mundong higit na pinaglalayo ng ilang magkakaibang paniniwala at tradisyon. Sa magkabilang mundong ito, ang naiipit ang bagong henerasyon. Pero may isang taong handang bigkisin ang magkahiwalay na mundong ito. Gamit ang edukasyon patungo sa kapayapaan.
Hindi ninyo iniisipin na anong kapalit sa ginagawa mo. Ang isipin mo na lang, buo yung dibdib mo.
Dito sa Damulog, Bukidnon, nakatira sina Victor at ang kanyang pamilya. Noon pa man, alam niyang mas marami pang bata ang mangangailangan ng kanyang tulong, kaya nagpasya siyang maging guro.
Pagkatapos po ng nagapasa po ako ng board exam, professional for teacher is wala pa akong kasing trabaho eh. Nag-motorista lang po ako, naghabal-habal. Tapos nagpa-farm po ako ng kunti. Yun na po, tapos 3 years na po akong 2 years po ako noon na wala akong trabaho.
Hindi na raw niya pinalampas ang pagkakataon nang may magbukas na pinto sa kanya upang magturo.
Parang buhay ko na po na magturo. Hindi ko na po alam kung bakit ako ganito. Basta lang po, umaga, gumising ako ng maaga, pupunta ako sa school, magturo ako, masaya ako.
Nandito po tayo ngayon sa munisipyo ng Damulog at sasamahan po natin si Kuya Victor papunta sa Barangay Anggaan kung saan siya nagtuturo. Tara. Okay, so matapos ang humigit kumulang na isang oras na pagbibiyahe gamit ang habal-habal, so bababa na tayo ngayon at maglalakad na lang tayo. Malayo pa. Upang marating ang Sitio Kidama, kung saan naroon ang paaralang kanyang pinagtuturuan, kailangan naming maglakad ng 1.5 oras.
Kasi yung daan po na papuntahan sa first session ko po, yung masikip, maputik, hindi po masyadong maluwag kasi hindi naman kalsada, kasi daanan lang po yun ng mga tao at hayop. Naabot siguro ng mga 3 hanggang 4 na kilometro yung lalakarin.
So, meron tayong pataas at meron pababa. Ngayon, Malapit na tayo siguro. At delikado daw kasi minsan may mga ahas na gala-gala daw. Naging masukal nga raw ang daan patungo sa pinangarap ni Victor, pero hindi ito naging hadlang para sa kanyang misyon, ang maging gabay ng mga batang naipit sa gitna ng kaguluhan.
Kasiksan, katindag ko sambayan
Gaya ng 6 na taong gulang na si Wahab, tubong Cotabato, isa sa mga batang Muslim na apektado ng giyera dito sa Mindanao.
Palagi po nagkagulo dito dati eh. Tapos nagbakwit kami doon sa Barangay Salat. Tapos nasunog yung bahay namin. Tapos yung mga tao nagkagulo. Tapos si Wahab doon siya sa loob na iwan. Kasi nagtatakbuhan na yung mga tao.
Bakas sa kanyang murang katawan ang karahasang pinagdaanan.
Simula nang nag-aral siya, masaya na siya. Hindi na siya naging mahiyain sa mga katulad ng mga bata. Saka yung kamay niya medyo hindi na niya ikinahihiya.
Kaya, swerte naman si Junrix, isang batang Manobo.
Malaki akong pasalamat kay Sir Rosario. Saka naturuan niya ang aking anak.
Dalawa lamang sila sa mga batang pinagbuklod, hindi lamang para magabayan, kundi upang mabura sa kanilang murang isipan ang anino ng karahasan.
Pinapatuloy ko po rin yung pagtuturo sa kanila. Na-realize ko po na yung mga batang yun pag hindi nakapag-aral, pagdating po ng mga 10 o 12 taon na po, hindi na po lapis sa kabulpin yung hawakan nila. Yung baril na siguro po.
Inako na rin ni Victor ang responsibilidad ng pagsundo sa mga estudyante.
Madadaanan ko po yung mga bahay ng mga bata na estudyante ko. Doon ko na po sila sinusundo. At sabay na po kami pupunta sa school namin kasi mahirap din yung mga magulang. Nakapokus lang po yung mga schedule nila sa mga trabaho nila po sa lupain po. May portion doon na maputik, tapos maputok, madulas.
Human school bus na nga kung ituring si Victor ng mga estudyante niya.
Sa gitna ng kahirapan, nandito na po sa puso ko yung pagmamahal ko sa mga bata. Nalinaw po ang puso ko para sa kanila. Napakatatag na po ng puso ko na hindi ko pwedeng iwanan yung mga bata doon.
Matapos ang mahigit kung isang oras na paglalakad, mula doon sa baba, madulas, maputik, madamo, matinik, delikado talaga. Narating na rin natin yung classroom kung saan nagtuturo si Teacher Victor. At sigurado matatanggal yung pagod ninyo pag nakita nyo yung mga bata naghihintay sa kanya. At higit na nagpahanga sa amin ang estilo ng pagtuturo ni Victor sa kanyang klase. Halong Muslim at Manobo. So tinatayang siguro mga 40 students meron ngayon at 15 dito yung Manobo at 25 dito mga estudyante ay mga Muslim. Hindi pangkaraniwan tong klase nito dahil ito ibang lengguwahe, pero nagagawa ng turo ni Teacher Victor, nagagawa niya ng magandang mga estratehiya para ibigay ang edukasyon sa mga batang ito.
Hindi mo makita yung Muslim at saka Manobo na magsama. May kanya-kanya silang grupo.
Sabay silang natuto ng abakada.
Masalaman out!
Magkasamang inaral ang pagbibilang. Sa paraang ito, mas mapagtitibay raw ni Victor ang pinakamahalagang parte ng kanyang lesson plan, ang pagkakaisa.
Wala machikan? Okay. May discrimination sa bawat kultura mayroon sila. May discrimination sa bawat isa. Kaya hindi sila nagkakaisa. Pero nang pinagsama ko po sila, nawala na yun.
Hindi naging madali para kay Victor ang pagtuturo sa klase. Bilang isang Kristiyanong guro sa isang komunidad ng mga Muslim, aminado si Victor na maski papano'y natakot siya para sa sariling kaligtasan.
Nung unang beses na pumasok ko dito, yun na pong unang beses na po na nakarating ako sa lugar na to. Actually po, mahirap na isipin kasi marami kang maririnig na medyo critical ang lugar na to.
Bukod pa rito, hindi rin biro ang pagtuturo sa klase na may pinaghalong kultura at lengguwahe.
Ang paggamit po ng dalawang lingwahe ay masyadong mahirap po kasi hindi po alam ng halimbawa Muslim, hindi niya alam yung Manobo, saka yung Manobo, hindi po niya alam kung anong lingwahe ng Muslim. Para sa akin, sobrang hirap po. Pero nagawa ko naman, hindi mo na isipin na mahirap, basta gawin mo na lang.
Pero ang tinig na pinapakinggan ngayon ng mga batang ito ay siya ring tinig na nagtuturo sa kanila kung ano ang kahulugan at kahalagahan ng kapayapaan.
May improvement na pala yung ginagawa ko kasi makikita ko naman sila na maglalaro, sama-sama na, may magandang relationship na naman sila bawat grupo nila, Manobo sa Muslim.
Bandang tanghali natatapos ang unang klase ni Victor. Pero tuwing hapon, may mga estudyante pa raw na naghihintay sa kanya. Dito sa Sitio Pidlana, nakatirik ang maliit na kubong nagsisilbi nilang silid-aralan.
Hello, good afternoon.
Banaag sa bawat bata ang pagnanais na matuto sa kabila ng pagiging salat nito sa kagamitan.
Sapat na po yung nakita ko ng mga bata na marunong sumulat, may natutunan sa mga ginagawa namin. Yung mga bata nakaintindi, mga bata na nalaman na kung anong mga letra, mga bata na marunong sumulat ng pangalan. Wala na akong iba pang mahihingi pa, kundi yun lang po, masayang masaya na po ako.
Ang leksyon ni Maestro hindi lamang nananatili sa paaralan, kundi umaabot din sa bawat tahanan. Maging ang mga magulang kasi ng mga estudyante ni Victor na pagbubuklod niya.
Nagpasalamat yung mga Muslim at saka Manobo kasi yung relasyon ng Muslim at saka Manobo ay so nayos rin kasi wala nang diferensya. So sa wala pa, so si Sir Victor, so yung Muslim ay medyo hindi magkaisa ng mga gagawain. Pero ngayon, so nagkaisa na.
Sa darating na mga panahon, kahit sa ngayon, ang naramdaman ko sobrang saya na po. Kasi nagkakaisa na po sila. Saka po, may seguridad na po yung bawat tao dito. Ganun. Na mawala na po yung alitan sa bawat isa at magkakaisa na sila, tulong-tulong, at mabuhay na po ng matiwasay at saka masaya.
Malayo-layo pa nga raw ang lalakbay ni Victor patungo sa minimithing kapayapaan. Ngunit sa hakbang na ito ng isang maestro, nasimulan na ang pagbabago upang kahit papaano mailapit sa bagong henerasyon ang pinagdarasal na pagkakaisa sa sinasabing lupang pangako.
Kini ang buksanan o kini ang bubuan.
Tulad ng mga napanood nyo, kahanga-hanga rin ba ang hero mo? Idala na ang kanyang kwento ng kabayanihan dito sa Ako Mismo. TV5, Barangay San Bartolome, Quirino Highway, Novaliches, Quezon City.